Okay po, topic natin maganda ngayon. Paano natin malalaman or mababasa ang iniisip ng ibang tao? Okay, hindi naman to one hundred percent, pero merong mga clues yan. Siyempre, kahit kayo naman eh, alam nyo anong kutob nyo kung kausap nyo ay nagsisinungaling, niloloko kayo, kinakabahan ba siya, nagagalit. Merong mga body language tips. Actually, even before teenager pa lang ako, ang dami ko na binabasang body language tips. So, hindi siya one hundred percent, pero at least may clue kayo. Tingnan natin, ah. So, ito pinakamahalaga kung may kausap kayo sa negosyo, ah, kaibigan, o nililigawan kayo, titingnan mo kung sinungaling o kinakabahan. Yan, may mga gesture eh, may mga hand gesture. Yan, pag yung kamay nasa pocket, usually parang may tinatago eh. Yan. Hindi naman one hundred percent. Dito sa boses, pag mas mataas yung boses, mas kabado. Pag ganito, naka-close yung kamay, medyo hindi ka gusto kausapin, medyo close ang gesture. At kung malikot din yung eye movement. So, ano lang yung mga possible signs na nagsisinungaling ang ibang tao? So, hindi makatingin sa'yo, ninenervyos siya, hindi siya maka, hindi siya makaupo maigi, uh, parang problematic siya. Yung kwento niya hindi believable, parang hindi tugma. Iba sinabi dati, iba sinabi ngayon. Very defensive siya pag tinatanong mo, nagagalit siya. Minsan, daldal siya ng daldal, they talk too much. Pwedeng sobrang tahimik o sobrang daldal, hindi normal. Yung boses nila mas tumataas. Ibig sabihin, nervyos yun. Hindi natin alam kung nagsisinungaling siya o hindi, pero nervyos siya. Tapos minsan, binabago nila yung kwento nila. Itong touching the nose, para sa akin kasi, uh, lagi ito sinasabi, sign of lying. Eh. Pero depende kasi, minsan, makati lang yung ilong mo. Diba? Kung makati ilong mo, ginaganon mo siguro, makati siya. Pero touching the nose, baka may iniisip. Uh, yung iba kasi, sabi nila, could be a sign of lying uh, sa mga experiment nila. Pero ako, hindi, hindi ako masyado dito sa touching the nose. Eh. Ito naman, paano mo malalaman na nervyos yung isang tao, kinakabahan? Diba? So, hindi tumitingin, kinakabahan. Hindi ibig sabihin nagsisinungaling, basta kabado siya. Maraming hand movement. Siyempre, uh, pag kinakabahan ka, gagalaw ka ng gagalaw eh. Kinakagat ang kuko. Eh, siyempre, common yun. Pag bata, ninenervyos, kinakagat ang kuko. Dry mouth, natutuyo ang bibig. Siyempre, nag-speech. Control, stiff. Hands in pocket, kabado. Yan, oh, rubbing nose, kinakabahan din pwede.
Ito, pwede mo focus, Doc Lisa. Merong genuine smile at merong peking smile. <laughs> Di ba? Common to eh. So, ang genuine smile, yun talaga nakatawa siya. Sabihin, pati ito niya tumatawa, pati mata niya tumatawa. Ito, genuine smile. Ito, real smile. Yung peking smile, igagalong ka lang niya. Parang, di ba may ganon? Parang hindi ka naman gusto, tatawanan ka lang konti. Yun, medyo mas fake ang smile. Ito, mas tunay ang smile. Okay? Hindi, hindi ibig sabihin na peke sila. Ibig sabihin, baka hindi ka lang niya gusto. Ganun lang. Parang baka busy siya. Di ba? Pwede rin yun. Ito. Pag cross arms na nakaganon talaga, basta may kausap ka, cross arms, cross legs, usually hindi siya nakikinig sa'yo. Unless, syempre, sobrang lamig, naka-cross arm siya. O, minsan gusto mo lang, kinakabahan ka, naka-cross arm ka. Okay lang yun eh. Pero yung medyo talagang stiff na galit, ganyan, eh, galit yan. Naka-X siya. Yung mga hands nasa hips, yung nakaganyan. Alam niyo naman, di ba? Mga boss yan. Mga siga, di ba? Bago magbugbugan, bago magsuntukan, ano ba gusto mo? Ganyan talaga forma niya, ready na siya mag-attack eh. Di ba? Obvious naman yan eh. Kahit sa mga hayop, ganyan din. Sa aso, alam mo naman yung forma ng aso na mag-a-attack na eh. So, dapat ready ka. Pag yung kausap mo, ganyan na, ganyan na ang forma niya, eh, umalis na kayo bago mag, mag, uh, suntukan. Ito, tingnan mo to dalawa. Pag naki- kinakausap mo yung audience, pag nakita mo ganito ang position niya, ito to, close arm, close legs, hindi siya nakikinig sa'yo. Ayaw niya yung sinasabi mo. Okay? Pero pag ang position niya open, tsaka open yung kamay, mas possible siya makinig sa'yo. Ito tama po to. Makikita niyo yan eh. Kasi ano yan eh, involuntary eh. Hindi na sinasadya ng tao talagang pag ayaw ka niya, talagang lalayo siya. Lahat gagawin niya para lumayo. Pero pag gusto niya yung tao, pag gusto niya yung pinapakinggan niya, lalapit siya ng lalapit, didikit siya ng didikit. Common yun. Katulad nito, tignan mo to, cross arm, cross legs, hindi nakikinig tong babae. Kahit ano sabihin itong lalaki, hindi siya makikinig. Ayaw eh. Pero pag kinausap mo ng five minutes, ten minutes, mapapansin mo mamaya, bubukas na yung kamay niya, medyo uh, uncross na niya, baka mas okay na siya. Mas nakikinig na siya.
Tingnan mo to. Yung open gesture, usually mas honest yan. Mas open, mas honest. Yan, oh, mas honest. Tulad na sinabi ko, baka ninety percent accurate lang to. At least may clue kayo. Hindi naman siya one hundred percent accurate. Tulad na sinabi ko, hands on hips, lalo na dito. Nasa belt, ano yan, superiority. Siga. Okay? Sa mga babae, mag-iingat kayo. Pag may lalaki na lalapit sa'yo, actually wala akong picture nun. Eh. Yung, yung kamay niya, naka, yung, ay, yung thumb niya nakapasok sa belt niya, nakaturo sa private part niya. May ganun yun eh. Yung nakaganon sila, yung parang pang-macho ang dating. Nakaganyan, nakaturo sa private part. Hindi po magandang sign yun. Ibig sabihin, masama iniisip niya para sa'yo. Kasi nakapoint siya eh. Oo, kasali din yun. Pero ito, iba to. Siga lang siya. Hands on hips lang siya. Ito, common to sa mga babae. Uh, pinifidget yung tsinelas o yung sapatos niya. Yan, oh. Ano ibig sabihin? Nakikinig ba siya? Hindi. Actually, hindi siya nakikinig. Bored siya. Bored. Nabo-bored siya kaya ginaganon-ganon niya. Discomfort and restlessness. Fidgeting. Ito. Pag yung kausap mo nakaganyan, ginaganon kamay niya, eh nervous yun, di ba? Nervous siya. Kabado yun. Anxious siya. Kabado. Yan, oh. Ito rin, kabado din. Nahihiya. Ah, kinakabahan. Kaya minamasahe niya ulo niya eh. Kinakabahan siya. Kasi nga, pag ginagalaw mo dito, bababa blood pressure mo, mas marirelax ka. So, parang ganyan, ganyan, yung kabado yan, ganyan, ganyan ang mga position ng kabado. Pag nakaturo palayo, like itong babae, habol siya ng habol dito sa lalaki. Pero yung lalaki, tinitingnan lang siya, pero yung katawan ng lalaki, nakaturo na sa labas. Yung ditong paa niya, nakaturo na sa labas. Hindi siya interested. Ayaw niya yung sinasabi ng babae. Yung babae lang habol ng habol. Walang interest. Kasi kung may interest tong lalaki, iikot siya, haharap siya dun sa, sa babae. Ito, tingnan nyo. Anong, anong, anong iniisip nitong tao? Naka-clench, eh, nakaganon yung bibig. Nakakunot. Diba? Nakakunot siya. Naka-clench. Galit yun, no? Tight neck. Eh. Galit siya. Galit siya. Eh. Oh. Hindi nila maiwasan yan eh. Usually, mamumula pa yung mukha eh. Galit yan. Talagang nagpipigil eh. Nagpipigil. May sasabihin. Talagang ready to, ready to sigaw siya. Ayan, oh, clench. Tinitingnan mo rin yung kamay nila. Actually, pati kamay nila naka-clench din yan eh. Kaya, pag meron ka nakita ng tao, pag stress kayo, tingnan mo. Pag inis ka sa isang tao, hindi mo mamamalayan, tingnan mo yung kamay mo, nakaganyan.
Nakaganyan siya. Hindi mo mamamalayan yan. Kaya dapat nga binubuka dahan-dahan. Pero pag relax ka, naka-open siya. Pursed lip. Yung nakaganon, medyo parang meron siya iniisip, medyo hindi siya komportable. Hindi siya komportable sa sinasabi mo. Naka-pursed lip eh. Ito, shaking legs while sitting, di ba? Common yan eh. Uh, kuyakoy, di ba? Tinatamad. Yung mga bata, mga students, mahilig mag-kuyakoy. Uh, sabihin, bored sila, bored. Yung mga siga, ganyan din. Hands behind your back, okay? Usually, pag nasa likod yung kamay, ganito yung forma, nakaganon lang sa likod ng kamay, confidence yan. Confidence yan. Ito confidence siya. Ayan, diretso siya. Pero yung isang kamay na parang na, malambot lang yung kamay, tapos parang pinipigil niya yung kamay niya, nervyos yan. Parang hinahawakan niya kamay niya eh. Ginaganyan niya. Di ba sinabi ko sa inyo, nire-relax niya sarili niya eh. Kinakabahan yun. Tilting head. Kausap ka, nakatilt yung head niya bigla, nakikinig yun. Pag nakatilt, iniisip niya. Usually nga, pag nag-iisip tayo, automatic yan eh. Meron akong iniisip, yung mata mo titingin doon. Tumitingin talaga yung mata mo, either sa right, sa left. Meron ka inaalala, ano isang araw, ganyan. O, luma. Ano ba yung iniisip ko? Talagang normal yun eh. Pag nag-iisip, tumataas talaga yung mata sa right or sa left. Kung inaalala mo rin yung mga dating nangyari, automatic tataas din yung mata mo. I-try nyo. Hindi nyo rin mapipigilan. <laughs> Yun talaga mararamdaman nyo. Nail picking, syempre pag kinakagat yung daliri, nervyos siya, stress siya. Obvious naman. Galit. Nakataas yung eyebrow. Syempre galit. Nakasimangot, galit. Obvious yan eh. Good posture, bad posture. Mimicking. Yan, tignan mo. Pag may dalawang lalaki, dalawang babae, lalaki, babae, mimic. Pareho sinasabi, pareho ang words, pareho ang action, pareho ang suot, pareho ang position, pareho ang kamay. Close na close sila. Mimicking, close na close. Bonding yan. Bonding yan. Obviously, talagang close na close sila. Kita mo pa lang, kahit malayo, yung body language nila, parehong pareho. Pati yung sinasabi nilang words, pareho din. Nakalimutan, tok. <laughs> Di ba yan? Oh? Nakalimutan, obviously. Pain in the neck. Parang ang laki ng problema ko sa'yo. O, uutang ka na naman, di ba? Parang masakit sa leg ko. Uutang naman, may utang ka pa yan. Pain in the neck. Sabi, asar siya for whatever reason. Ah, nag-iisip. Nag-iisip. Chin stroking, nagdi-decide. Nagdi-decide, anong gagawin ko dito?
Ito yung mga confidence gesture. Eh. Confidence to. Pag confident yung tao, ganito. Steeple to eh. Steeple. Confident. Interested. Ito interested iniisip. Yung kanina, yung minamasahe, kabado yun. Ito, bored. Obviously, bored. Nakaganon siya. Bored siya. Body language. O, tingnan nyo pa to. O, ayan, o. Uh, defensive. Pinakita ko na sa inyo. Bored. Okay. Pero, may tip ako sa inyo. Lahat ito, clues lang. Okay? Sa mga magagaling na mga tao, sa mga artista, hindi to effective. Sa mga politiko na sanay, hindi to effective. Siguro kahit sa influencer, hindi rin to effective. Sa mga kriminal, baka hindi rin effective. Yung sanay na scammer, hindi rin effective. Kasi na-practice na nila eh. So medyo mahirap mahuli. Pero sa ordinary person, let's say kaibigan mo, medyo mas mahuhuli mo. Okay? So sana po nakatulong to. Meron kayong konting idea sa body language ng tao. Mahuhulaan natin konti ano iniisip para at least hindi kayo maloko. Tapos mag-aral lang kayo, makikita nyo naman eh uh, kung ano yung bagay sa Pinoy at bagay sa abroad. Sa abroad kasi, ang difference, like sa mga Kano, sa Americans, gusto nila nakatitig eh. Yun ang normal sa kanila eh. Pag di nakatitig, nagsisinungaling. Pero dito sa Asia, sa Pilipinas, usually hindi tititig. Oh, nahihiya tayo magtitig ng matagal. So, tititig, hindi porke hindi tumititig, ibig sabihin sinungaling na. Usually, nahihiya lang. Yun lang ang cultural difference eh. Meron lang, meron din konting cultural difference. Sana po nakatulong yung video. Salamat po.